Deuteronomio, Kabanatang anim. Ito nga ang utos, ang mga palatuntunan, at ang mga kahatulan na iniutos ng Panginoon ninyong Diyos na ituro sa inyo, upang inyong magawa sa lupaing inyong paroroonan upang ariin. Na ikaw ay matakot sa Panginoon mong Diyos, na iyong ingatan ang lahat niyang mga palatuntunan at ang kaniyang mga utos na aking iniutos sa iyo, sa iyo at sa iyong anak, at sa anak ng iyong anak sa lahat ng araw ng iyong buhay, at upang ang iyong mga araw ay lumawig. Dinggin mo nga, O Israel, at iyong isagawa upang ikabuti mo, at upang kayo'y dumaming maigi, na gaya ng ipinangako sa iyo ng Panginoon, ng Diyos ng iyong mga magulang, sa lupaing binubukalan ng gatas at pulot. Dinggin mo, O Israel, ang Panginoon nating Diyos ay isang Panginoon. At iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso, at ng iyong buong kaluluwa, at ng iyong buong lakas. At ang mga salitang ito na aking iniutos sa iyo sa araw na ito ay isa sa iyong puso. At iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak, at iyong sasalitain tungkol sa kanila pagka ikaw ay nakaupo sa iyong bahay, at pagka ikaw ay lumakad sa daan, at pagka ikaw ay nahihiga, at pagka ikaw ay buwabangon. At iyong itatali na pinakatanda sa iyong kamay, at mga magiging pinakatali sa iyong noo. At iyong isusulat sa itaas ng pintuan ng iyong bahay at sa iyong mga pintuan daan. At mangyayari pagka ipapasok ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain na kaniyang isinumpa sa iyong mga magulang, kay Abraham, kay Isaac, at kay Jacob, upang ibigay sa iyo na may malalaki at mabubuting bayan na hindi mo itinayo, at mga bahay na puno ng lahat na mabubuting bagay na hindi mo pinuno, at mga balong hukay na hindi mo hinukay, mga ubasan at mga puno ng olibo na hindi mo itinanim, at iyong kakanin at ikaw ay mabubusog.
At mag-ingat ka nga, baka iyong malimutan ang Panginoon na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto, sa bahay ng pagkalipin. Ikaw ay matakot sa Panginoon mong Diyos, at sa Kaniya'y maglilingkod ka, at sa pamagitan lamang ng Kaniyang pangalan susumpa ka. Huwag kang susunod sa ibang mga Diyos, sa mga Diyos na mga bansang nasa palibot mo, sapagkat ang Panginoon mong Diyos na nasa gitna mo ay isang mapanibughuing Diyos. Baka ang galit ng Panginoon mong Diyos ay mag-alab laban sa iyo, at ikaw ay kaniyang lipulin sa ibabaw ng lupa. Huwag ninyong tutuksuhin ang Panginoon ninyong Diyos, gaya ng tuksuhin ninyo siya sa Masa. Inyong ingatan ng buong sikap ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, at ang kaniyang mga patotoo at ang kaniyang mga palatuntunan na kaniyang iniutos sa iyo. At iyong gagawin ang matuwid at mabuti sa paningin ng Panginoon, upang ikabuti mo at upang iyong mapasok at ariin ang mabuting lupain na isinumpa ng Panginoon sa iyong mga magulang, upang palayasin ang lahat ng iyong mga kaaway sa harap mo, gaya ng sinalita ng Panginoon. Pagka tatanungin ka ng iyong anak sa panahong darating, na sasabihin, anong kahulugan ng mga patotoo at ng mga palatuntunan at ng mga kahatulan na iniutos sa inyo ng Panginoon nating Diyos? Ay iyo ngang sasabihin sa iyong anak, kami ay naging mga alipin ni Faraon sa Ehipto, at inilabas kami ng Panginoon sa Ehipto sa pamagitan ng makapangyarihang kamay. At ang Panginoon ay nagpakita ng mga tanda at ng mga kababalaghan, dakila at panggiba sa Ehipto kay Faraon at sa kanyang buong sangbahayan sa harap ng aming mga mata. At kami ay inilabas niya roon na kanyang ipinasok kami rito upang ibigay sa amin ang lupain na kaniyang isinumpa sa ating mga magulang. At iniutos ng Panginoon sa amin na gawin ang lahat ng mga palatuntunang ito, na matakot sa Panginoon nating Diyos sa ikabubuti natin kailanman, upang ingatan niya tayong buhay, gaya sa araw na ito. At siya'y magiging katuwiran sa atin kung ating isagawa ang buong utos na ito sa harap ng Panginoon nating Diyos, gaya ng iniutos niya sa atin.